Itong babaeng ito ay isa sa pinakasikat na K-pop star. As in, nasa kanya na lahat, kasikatan at napakaraming fans. Pero nawala ito lahat. Hmm, bakit kaya? Ngayon, ang pangalan niya ay si Goo Hara at eight years old siya na nagsimula ang kwentong ito. Nakatira siya sa South Korea. Unfortunately, maliit na bata pa lang siya ay hindi na maganda ang pagsasama ng kanyang mga magulang. At isang araw ng taong nineteen ninety-nine, isang napakalungkot na pangyayari ang naganap sa kanilang pamilya. Dahil lang nanay ni Goo Hara ay bigla na lang lumayas at nag-alsa balutan sa kanilang bahay. At iniwan na lang silang magkapatid ng walang explanation or kahit nagpaalam man lang, wala. At ganoon na lang, hindi na nila ito muling nakita. At kahit ilang milya lang ang layo ng nanay nila sa kanilang lugar, ay hindi man lang ito nakaisip bumisita kahit kailan or tawag man lang, wala. At kinalaunan ay pumemra siya sa kasunduan na ibinibigay niya lahat sa tatay ni Goo Hara ang lahat ng desisyon at karapatan or parental rights. Habang ang tatay naman ni Goo Hara ay napakabisi sa pagtatrabaho. Palipat-lipat siya ng destinasyon para masuportahan silang magkapatid financially. Kaya naman si Goo Hara at ang kanyang kapatid na lalaki ay iniwan ng kanilang tatay sa lola nila. At ang lola nila ang mismong nagpalaki sa kanila. At alam niyo ba, habang lumalaki si Goo Hara ay humilig siya sa pagkanta at pagsasayaw na talaga namang napakatalentado niyang bata. Kaya naman lumipas ang seventeen years at ng two thousand eight, dahil sa galing niya at dedikasyon sa pagkanta at pagsayaw ay napili siyang sumali sa isang K-pop girl group na ang pangalan ay Kara. At nang sumali sa grupo si Goo Hara ay umapoy sa kasikatan ng Kara K-pop girl group.